Magandang hapon, narito ng headlines dito sa Philippine News Agency. Binigyang pugay ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang lahat ng mga guro dahil sa kanilang dedikasyon at sakripisyo para sa mga kabataang Pilipino. Ito ay bilang pakikiisa ng Pangulo sa pagdiriwang ng World Teachers' Day. Pagtitiyak ng Pangulo, uunahin at patuloy na susuportahan ng gobyerno ang kapakanan ng mga guro sa bansa. Unang nagsagawa ng espesyal na konsyerto ang palasyo bilang simpleng handog sa mga guro noong linggo. Samantala, naglaan naman ang Department of Budget and Management ng thirty-eight point six three billion pesos sa panukalang pondo nito para sa susunod na taon na ilalagay sa allowance at Career Advancement Fund ng mga guro. Inaasahang mabebenepisyuhan nito ang mahigit siyam na raang libong public school teachers. Kabilang sa mga pagkakagastusan ang training, pagbubukas ng mga bagong posisyon, cash allowance, pambili ng gamit sa classroom at suporta sa alternative learning system. Walang Pinoy na nadamay sa insidente ng pamamaril sa isang mall sa Bangkok sa Thailand noong Martes ayon sa Department of Foreign Affairs. Ani D F A Assistant Secretary Paul Cortez, kinumpirma ng Embahada ng Pilipinas sa Thailand na walang napaulat na patay o nasaktang Pinoy sa insidente. Batay sa naunang ulat, naaresto ang isang katorse anyos na binatilyong Thai matapos pagbabarilin ang mga tao sa Siam Paragon Shopping Center. Isang Chinese at isang Myanmar national ang napatay sa krimen habang lima naman ang nasugatan. Ayon sa mga pulis, may kondisyon sa pag-iisip ang suspect at nagkaroon ng psychological breakdown bago ang pamamaril. Naharap ngayon ang suspect sa kasong premeditated murder at illegal possession of a firearm. Tiniyak ng Department of Trade and Industry na walang magaganap na taas presyo sa bilihin bago matapos ang taon. Ayon kay D T I Secretary Alfredo Pascual, anim na producers ang bumawi sa kanilang petisyon para taasan ang presyo ng bilihin. Nakatulong anya ito sa pagkakaroon ng consensus ng producers na huwag ituloy ang plano ngayong twenty twenty-three. Kabilang narito ang mga producer ng bottled water, canned goods, kandila, condiments, tinapay at sabon. Samantala, sinabi ni D T I Assistant Secretary Mary Jean Pacheco na nakatakdang magkaroon ng follow-through meeting ang ahensya sa mga gumagawa ng sardinas. Nagbabala ang Department of Budget and Management o D B M laban sa mga individual at grupong gumagamit sa pangalan ni Budget Secretary Amenah Pangandaman para makapanloko.
Babala ng ahensya, gumagamit ng pekeng email accounts ang posters tulad ng Amena Pangandaman at gmail dot com. Pinayuhan naman ng D B M ang publiko na agad ireklamo sa ahensya sakaling makatanggap ng email na kapareha sa naturang modus. Maaring makontak ang D B M sa kanilang telephone number na zero two eight six five seven three three zero zero. Una nang binalaan ng ahensya ang publiko laban sa mga fixer at scammers na nag-aalok ng serbisyo ng may kapalit na bayad. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. eighty-one days na lang, Pasko na. Ako si Wilnard Bacelonia, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas.